Hello, mga kapatid ko. Isang mainit na pagbati sa bawat isa sa inyo. Ako'y natutuwa at pinararangalan na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Sa araw na ito, tayo ay magkakaroon ng isang makabuluhang pagnilay-nilay at panalangin na nakatuon sa Banal na Espiritu, na nagdadala sa atin ng kapayapaan at katahimikan. Ang ating mundo ay puno ng mga pagsubok at hamon. Minsan, tila ang mga alon ng problema at pag-aalala ay hindi na natatapos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, alam natin na mayroong isang lugar na maaari tayong tumakbo sa ang presensya ng ating Diyos. Sa mga sandaling ito, ang Banal na Espiritu ang ating gabay. Siya ang nagbibigay daan sa atin upang maranasan ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa ating Ama sa Langit. Ngayon, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na lumabas sa inyong mga comfort zone. Maglaan tayo ng panahon upang makapagmuni-muni at magdasal. Sa ating panalangin, sama-sama nating hilingin sa Banal na Espiritu na punuin ang ating mga puso ng kapayapaan at katahimikan. Sa mga oras ng kaguluhan at pag-aalala, ang mga salita ng ating Panginoon ay nagsasabing, "Huwag kayo mabalisa, sa halip ipagkatiwala ninyo sa akin ang lahat ng inyong mga alalahanin." Minsan, ang mga simpleng bagay ay nagdala sa atin ng labis na pagkabahala. Kaya naman, sa pagkakataong ito, mag-focus tayo sa mga bagay na nagdadala sa atin ng kapayapaan. Magbigay tayo ng puwang sa ating mga puso at isip upang makilala ang Banal na Espiritu. Sa bawat paghinga, ipaalala natin sa ating sarili na ang Diyos ay kasama natin. Habang tayo ay nag-uusap, nais kong anyayahan ang bawat isa sa inyo na magkomento. Ano ang mga bagay na nagdudulot sa inyo ng stress o alalahanin sa kasalukuyan? Ano ang mga aspeto ng inyong buhay na kailangan ng kapayapaan? Ibahagi natin ang ating mga saloobin sapagkat sa ating pagtutulungan, mas madali nating makakamit ang katahimikan na ating hinahanap. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Sa bawat video na ating ilalabas, sama-sama tayong maglalakbay sa pananampalataya. Nandito tayo upang palakasin ang isa't isa, upang magbigay ng inspirasyon, at upang ipaalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sa ating pagninilay-nilay, alalahanin natin ang mga pangako ng Diyos. Sa Filipos four six seven, sinasabi, "Huwag kayong mabalisa sa anuman, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng kaisipan ay mag-ingat ng inyong mga puso at mga isipan kay Kristo Jesus." Ngayon, habang tayo ay magkakasama, ipagdasal natin na ang kapayapaang ito ay dumaloy sa ating mga puso. Hinihikayat ko kayong isara ang inyong mga mata, huminga ng malalim at magbigay ng puwang sa Banal na Espiritu na pumasok sa inyong buhay. Ang presensya ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag ng mundo.
Bukas ang ating mga puso sa pagkilos ng Banal na Espiritu. Huwag tayong matakot na ipahayag ang ating mga saloobin, dahil ang bawat isa sa atin ay may natatanging kwento na maaring magbigay ng inspirasyon at lakas sa iba. Kaya't magkomento at ipaalam sa amin kung paano tayo makatulong sa isa't isa sa paglalakbay na ito patungo sa kapayapaan at katahimikan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang ating paglalakbay patungo sa kapayapaan sa pamamagitan ng panalangin. Sa Filipos four verse six seven, makikita natin ang isang makapangyarihang paalala mula sa Apostol Pablo. Sinabi niya, "Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, kundi sa lahat ng pagkakataon ay ipaalam ang inyong mga pangangailangan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap." Sa mundong puno ng mga pagsubok at kabiguan, madalas tayong nahuhulog sa bitag ng pagkabahala at takot. Pero ang mensahe ni Pablo ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang hakbang, ang panalangin. Sa ating mga alalahanin, nararapat na lumapit tayo sa Diyos, na may pananampalataya na Siya ay nakikinig at nagmamalasakit. Minsan sa ating mga panalangin, maaring maramdaman nating tila walang sagot o tila hindi natin alam kung paano ipahayag ang ating mga damdamin. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng Banal na Espiritu na ating kaagapay sa oras ng pangangailangan. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng gabay at lakas sa atin. Sa Roma eight twenty-six twenty-seven, ang Espiritu ay tumutulong sa ating mga kahinaan. Sa mga pagkakataong hindi natin alam kung ano ang dapat ipanalangin, ang Banal na Espiritu ay namamagitan para sa atin, nagdadala ng mga daing at hinanakit na hindi natin kayang ipahayag. Ang kanyang tulong ay nagdadala sa atin ng kapanatagan at kapayapaan sa mga sandaling puno ng pagdududa at takot. Ang kapayapaang dulot ng Banal na Espiritu ay isang uri ng kapayapaang hindi maihahambing sa anumang bagay sa mundong ito. Sa John four twenty-six to twenty-seven, ipinangako ni Jesus ang Banal na Espiritu bilang tagapagturo at tagapagbigay ng kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo, na kadalasang batay sa mga panlabas na kondisyon. Sa halip, ang kapayapaang ito ay nagmula sa ating ugnayan sa Diyos. Kapag tayo ay naglalakad sa liwanag ng Kanyang presensya, nagiging posible ang tunay na katahimikan kahit sa gitna ng bagyo. Sa ating mga buhay, madalas tayong nahaharap sa mga pagsubok na tila kay hirap lampasan. Ang mga alalahanin sa ating kalusugan, pamilya at trabaho ay nagiging sanhi ng labis na stress at pagkabalisa. Ngunit sa ating mga panalangin, dapat tayong lumapit na may pananampalataya sa Diyos, na alam niyang mas mabuti ang ating mga pangangailangan kaysa sa atin.
Sa Filipos four verse seven, ipinapahayag ang pangako na ang kapayapaan ng Diyos na lampas sa lahat ng kaalaman ay magbabantay sa inyong mga puso at isipan. Ang kapayapaang ito ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Kanya. Sa tuwing tayo ay lumalapit sa Diyos sa panalangin, tayo ay nagiging bukas sa Kanyang mga plano at layunin na nagdadala ng katahimikan sa ating mga puso. Ang pagsusumikap na maging mas malapit sa Banal na Espiritu sa ating mga panalangin ay mahalaga. Habang tayo ay patuloy na humihingi ng tulong at gabay, ang Banal na Espiritu ay nagiging ating gabay sa tamang landas. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal, nagiging mas malalim ang ating koneksyon sa Diyos. Ang ating mga pangarap, takot, at alalahanin ay nagiging mga pagkakataon upang maranasan ang kanyang kapayapaan at presensya. Ang mga bagay na dati nating iniisip bilang mga hadlang ay nagiging pagkakataon para sa ating espiritual na paglago. Sa makatuwid, ang panalangin sa Banal na Espiritu para sa kapayapaan at katahimikan ay hindi lamang isang simpleng ritual, kundi isang mas malalim na proseso ng pagpapalaya at pagtanggap. Sa bawat pagdapo ng ating mga tuhod sa lupa, tayo ay nagiging mas handa na tanggapin ang mga kaloob ng Diyos na nagbibigay ng kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo. Sa ganitong paraan, ang ating mga puso't isipan ay nababantayan at nagiging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Ang tunay na kapayapaan ay natatamo hindi sa pamamagitan ng kawalan ng problema, kundi sa pagkakaroon ng matibay na relasyon sa ating Diyos na buhay. Ang pagkakaroon ng kapayapaan at katahimikan sa ating buhay ay isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating kinakaharap, ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at lakas. Isang makapangyarihang pangako na dapat nating pagnilayan ay matatagpuan sa Juan fourteen verse twenty-six to twenty-seven, kung saan ipinaabot ni Jesus ang kanyang mga salita tungkol sa Banal na Espiritu bilang tagapagturo at tagapagbigay ng kapayapaan. Ipinapangako na ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo, kundi isang kapayapaang nagmumula sa Diyos. Ang kapayapaan na ibinibigay ng Banal na Espiritu ay isang uri ng katahimikan na hindi nakasalalay sa mga panlabas na kalagayan. Sa mundo na puno ng kaguluhan, takot at pagkabalisa, ang mga tao ay madalas na naghahanap ng kapayapaan sa pamamagitan ng mga material na bagay o pansamantalang kasiyahan. Gayunpaman, ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa ating ugnayan sa Diyos. Ang ating pagkilala at pagtanggap sa Banal na Espiritu ay nagdadala sa atin sa isang mas malalim na antas ng kapayapaan, isang kapayapaang nagbibigay kakayahan sa atin upang harapin ang mga pagsubok na may katatagan. Sa ating pagdarasal, madalas tayong nahihirapang ipahayag ang ating mga saloobin at pangangailangan. Sa Roma eight six six twenty-seven, binigyang diin na ang Banal na Espiritu ay nag-aalaga sa ating mga kahinaan. Minsan, hindi natin alam kung paano ipanalangin ang ating mga alalahanin. Sa mga pagkakataong ito, ang Espiritu ang namamagitan para sa atin.
Ang tulong na ito ay hindi lamang nagdadala ng kapanatagan, kundi ito rin ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas mapalalim ang ating ugnayan sa Diyos. Sa bawat daing na hindi natin kayang ipahayag, ang Espiritu ay naroon upang dumaan sa mga salita at dalhin ang ating mga hiling sa harapan ng Ama. Ang pagsasalita sa banal na Espiritu sa panahon ng panalangin ay nagiging susi upang maunawaan ang kapayapaang ibinibigay ng Diyos. Sa Filipos four, verse six to seven, hinihikayat tayo na huwag mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, dapat natin ipaalam ang ating mga pangangailangan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap. Ang pagkakaroon ng ganitong pananaw ay nagdulot ng kalayaan mula sa mga alalahanin. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos at nagsusumamo sa Kanya, ang Kanyang kapayapaan ay bumabalot sa ating mga puso at isipan. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi lamang nag-aalis ng takot at pagkabalisa. Ito rin ay nagbibigay ng katiyakan at kapanatagan sa ating mga desisyon sa buhay. Sa gitna ng mga hamon, ang pagkakaroon ng banal na Espiritu ay nagbibigay sa atin ng gabay at liwanag. Ang katahimikan na dulot ng Espiritu ay nagiging sandata natin upang hindi tayo matakot sa mga pagsubok na dumarating. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humaharap sa mga hamon, ang ating pananampalataya sa kapayapaan ng Diyos ay nagiging pundasyon ng ating lakas. Sa kabuuan, ang panalangin sa banal na Espiritu para sa kapayapaan at katahimikan ay isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na buhay. Binubuksan nito ang ating puso sa mga biyayang hindi natin kayang ipagkaloob sa ating sarili. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos at natututo tayong magtiwala sa Kanya sa kabila ng mga pagsubok. Ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa banal na Espiritu ay nagbibigay sa atin ng lakas, hindi lamang upang mapanatili ang ating katahimikan, kundi upang maging ilaw sa iba sa kanilang mga paglalakbay. Sa huli, ang ating tunay na kapayapaan ay nakasalalay sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa pagtanggap ng Kanyang Espiritu. Sa ating pagninilay-nilay sa mga talatang ito, natutunan natin ang mahalagang papel ng banal na Espiritu sa ating buhay ng panalangin at sa pagkamit ng tunay na kapayapaan at katahimikan. Sa Roma eight, twenty-six twenty-seven, makikita natin ang imahinasyon ng isang Diyos na nagmamalasakit at nagnanais na tayo ay tulungan sa ating mga kahinaan. Sa mga pagkakataong tayo ay nawawala ng lakas o hindi alam ang mga salitang dapat ipanalangin, naroon ang Espiritu Santo na namamagitan para sa atin. Saksi ito sa pagmamahal ng Diyos na hindi tayo pinababayaan sa ating mga pinagdaraanan. Ang kanyang tulong ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi nag-abot din sa atin ng kapanatagan sa gitna ng mga pagsubok.
Sa ating buhay, napakahalaga na maunawaan natin na hindi tayo nag-iisa. Ang ating mga pagdududa, takot at pag-aalala ay natural na bahagi ng ating pagkatao. Ngunit ang Espiritu Santo ay palaging nandiyan upang bigyang lakas tayo. Madalas sa ating mga panalangin, maaring magtanong tayo, ano ang dapat kong ipanalangin? Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang ating pagkilala sa presensya ng Banal na Espiritu. Ang Espiritu ang nagsisilbing ating gabay, nagbibigay liwanag sa ating isipan at puso. Sa Kanya natututo tayong makinig sa tinig ng Diyos at maunawaan ang Kanyang kalooban. Sa mga pagkakataong tayo ay tila nalulumbay o nababalisa, ang Espiritu ang nagbibigay sa atin ng lakas upang ipagpatuloy ang laban. Sa mga panahon ng kaguluhan, ang panalangin na sinusuportahan ng Banal na Espiritu ay nagiging tulay upang maabot natin ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng ating isipan. Sa Filipos four six seven, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagsusumamo at pagsasampalataya. Ang talatang ito ay paalala na sa kabila ng mga alalahanin at pagsubok na ating kinahaharap, tayo ay hinihimok na ipaalam ang ating mga pangangailangan sa Diyos. Hindi tayo dapat matakot na lumapit sa Kanya, sapagkat ang Kanyang kapayapaan ay nagbibigay ng proteksyon sa ating mga puso at isipan. Ang kapayapaang ito ay hindi nagmumula sa mga bagay na panlabas, kundi mula sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang ating mga pagsisikap na makipag-ugnayan sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin ay nagdadala ng tunay na katahimikan. Samantalang pinag-usapan natin ang kapayapaan, mahalaga ring isaalang-alang ang pangako ni Jesus sa Juan four twenty-six to twenty-seven. Dito, ipinapakita ang Banal na Espiritu bilang tagapagturo na nagdadala ng kapayapaan na hindi katulad ng ibinibigay ng mundo. Ang kapayapaang ito ay nagmumula sa ating ugnayan sa Diyos. Sa mundong puno ng kaguluhan at hindi pagkakaunawaan, ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sa mga pagkakataong nahaharap tayo sa mga pagsubok, ang presensya ng Espiritu Santo ay nagbibigay diin sa ating puso na tayo ay mayroong pag-asa. Ang kapayapaang ito ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay na may kagalakan at tiwala. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nag-ugnay sa atin sa isang mahalagang katotohanan. Ang kapayapaan at katahimikan ay hindi lamang mga ideya kundi mga karanasang maaari nating maranasan sa ating buhay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Ang ating mga panalangin, na sinusuportahan ng Kanyang tulong, ay nagdadala ng tunay na kapayapaan sa ating mga puso. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan, huwag tayong matakot na humingi ng tulong sa Kanya.
Tayo ay hinihimok na lumapit sa Diyos na may tiwala, at sa Kanyang kapayapaan, makakahanap tayo ng kapanatagan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga susunod na sandali, tayo ay maglalaan ng oras para sa panalangin, sa paghingi ng tulong at kapayapaan mula sa Banal na Espiritu. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo sa panalangin, puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa bawat pagdapo ng aming mga tuhod sa lupa, dala namin ang aming mga pasakit at ang aming mga pangarap. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming liwanag sa gitna ng dilim. Sa oras na ito, kami ay humihiling ng iyong mapagpala at banal na Espiritu upang magdala ng kapayapaan at katahimikan sa aming mga puso at sa mundong ito. Panginoon, sa mundong puno ng alon ng kaguluhan at lumbay, hinahangad naming maramdaman ang iyong presensya. Ipinapanalangin namin na ang iyong Espiritu Santo ay dumaloy sa aming mga isip at damdamin, na bigyang liwanag ang aming mga landas. Sa gitna ng aming pagsubok, hayaan mong makilala namin ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng aming kaalaman. Tulungan mo kaming itapon ang aming mga pagdududa at takot, at sa halip, yakapin ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Sa mga sandaling kami ay nalulumbay, sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin na kami ay hindi nag-iisa. Ang iyong Espiritu ay laging nandiyan, nag-aalaga at nagdadala ng kapanatagan. Buksan mo ang aming mga mata upang makita ang iyong mga biyaya sa paligid namin, sa mga simpleng bagay at sa mga maliliit na galak. Hayaan mong magpatuloy ang aming mga puso sa pagtitiwala sa iyong mga pangako. O Banal na Espiritu, kami ay humihingi ng iyong tulong upang mapanatili ang kapayapaan sa aming mga tahanan. Sa bawat sulok ng aming mga pamilya, dalhin mo ang pagkakaisa at pagmamahalan. Ituro mo sa amin ang kahalagahan ng pagkakaintindihan at pagpapatawad. Sa mga pagkakataong kami ay nag-aaway o nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, bigyang diin ang halaga ng pakikinig at pagrespeto. Hayaan mong lumago ang aming mga ugnayan sa isa't isa na puno ng pag-ibig at malasakit. Sa aming komunidad, hinihiling namin ang iyong gabay. Sa mga oras ng hidwaan at alitan, bigyan mo kami ng lakas na maging mga tagapayapa. Ipinapanalangin namin na ang mga lider ng aming bayan ay mapuno ng karunungan at malasakit. Sa kanilang mga desisyon, naway isaalang-alang nila ang kapakanan ng lahat at itaguyod ang katarungan at pagkakapantay-pantay. Palakasin mo ang aming mga kamay nagtutulungan para sa kapayapaan at katahimikan sa aming lugar. Panginoon, sa mga bansang nahaharap sa digmaan at karahasan, ibuhos mo ang iyong kapayapaan. Naway ang mga puso ng mga namumuno ay mapuno ng pag-ibig at pag-unawa. Sa mga biktima ng karahasan, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Sa mga nagugutom at nangangailangan, ipadama mo ang iyong malasakit sa pamamagitan ng mga taong handang tumulong.
Naway ang pagkilos ng iyong Espiritu Santo ay magdala ng pagbabago at pag-asa sa mga tao. Sa mga oras ng pagninilay, tulungan mo kaming tumahimik at makinig sa iyong tinig. Sa gitna ng ingay ng mundo, ipaalala sa amin na sa katahimikan, naroroon ang iyong kapayapaan. Ipinapanalangin namin na sa bawat araw na lumilipas, kami ay maging mga instrumento ng iyong kapayapaan. Sa aming mga salita at gawa, naway magbigay kami ng inspirasyon at pag-asa sa iba. O Banal na Espiritu, patuloy mo kaming akayin sa landas ng pagkakaisa at pagmamahalan. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway madala namin ang liwanag ng iyong pagmamahal sa aming paligid. Alisin ang mga hadlang na nagiging sanhi ng hidwaan at pagkakaiba. Sa aming mga puso, itanim mo ang pagnanais na makamit ang tunay na kapayapaan, hindi lamang sa aming sarili kundi sa lahat ng tao. Sa aming mga simbahan, naway maging daan ito ng iyong pagmamahal at pagkakaisa. Ipinapanalangin namin na ang bawat aktibidad at pag-gathering ay maging pagkakataon upang palakasin ang aming pananampalataya at ang aming ugnayan sa isa't isa. Hayaan mo maging tahanan ito ng kapayapaan, kung saan ang bawat isa ay tinatanggap at minamahal. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa aming pagpapatuloy sa panalangin, kami ay humihingi ng iyong patnubay at biyaya. Sa bawat paglikha ng iyong mga kamay, nakikita namin ang kagandahan ng iyong mga plano. Sa amin, ipinapanalangin namin na sa aming mga puso ay patuloy na maghari ang iyong pagmamahal at kapayapaan. Sa mga pagkakataon ng pagsubok, bigyan mo kami ng lakas na hindi malupig ng mga hamon ng buhay. Hayaan mong ang aming mga puso ay maging matatag, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming mga kapatid na nangailangan ng tulong at inspirasyon. Sa aming mga simbahan, naway maging daan ito ng iyong pagmamahal at pagkakaisa. Ipinapanalangin namin na ang bawat aktibidad at pag-gathering ay maging pagkakataon upang palakasin ang aming pananampalataya at ang aming ugnayan sa isa't isa. Hayaan mong maging tahanan ito ng kapayapaan, kung saan ang bawat isa ay tinatanggap at minamahal. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, ipaalala mo sa amin ang halaga ng pagkakaroon ng mahinahong pag-uusap at pagpapatawad. Sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag at maunawain, nakatuon sa pagbuo at hindi sa pagwasak ng aming mga ugnayan. O Banal na Espiritu, sa aming mga tahanan, kami ay humihiling ng iyong gabay. Naway ang bawat isa sa amin ay maging tagapagtanggol ng kapayapaan, nagsisilbing ilaw sa aming mga pamilya. Sa mga sandaling ang tensyon ay tumataas, tulungan mo kaming maging mapagpasensya at maunawain. Ituro mo sa amin ang kahalagahan ng pakikinig sa isa't isa at ng pagtanggap sa mga pagkukulang ng bawat isa. Sa bawat hapagkainan, naway magpatuloy ang pagkakaunawaan at pag-ibig na nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa bawat miyembro ng pamilya.
Sa aming mga komunidad, naway maging tulay kami sa pagkakaisa at pagkakaintindihan. Ipinapanalangin namin ang mga proyekto at inisyatiba na magdadala ng kaunlaran at kapayapaan. Gabayan mo ang aming mga leader upang ang kanilang mga desisyon ay maging batay sa iyong kalooban at maglingkod sa kapakanan ng nakararami. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang maging mga tagamayapa. Naway ang aming mga hakbang ay magdala ng pag-asa at liwanag sa mga nangangailangan. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway madala namin ang liwanag ng iyong pagmamahal sa aming paligid. Alisin ang mga hadlang na nagiging sanhi ng hidwaan at pagkakaiba. Sa aming mga puso, itanim mo ang pagnanais na makamit ang tunay na kapayapaan, hindi lamang sa aming sarili kundi sa lahat ng tao. Sa aming mga simbahan, naway maging daan ito ng iyong pagmamahal at pagkakaisa. Ipinapanalangin namin na ang bawat aktibidad at pag-gathering ay maging pagkakataon upang palakasin ang aming pananampalataya at ang aming ugnayan sa isa't isa. Hayaan mo maging tahanan ito ng kapayapaan, kung saan ang bawat isa ay tinatanggap at minamahal. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa aming pagpapatuloy sa panalangin, kami ay humihingi ng iyong patnubay at biyaya. Sa bawat paglikha ng iyong mga kamay, nakikita namin ang kagandahan ng iyong mga plano. Sa amin, ipinapanalangin namin na sa aming mga puso ay patuloy na maghari ang iyong pagmamahal at kapayapaan. Sa mga pagkakataon ng pagsubok, bigyan mo kami ng lakas na hindi malupig ng mga hamon ng buhay. Hayaan mong ang aming mga puso ay maging matatag, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming mga kapatid na nangailangan ng tulong at inspirasyon. Sa aming mga simbahan, naway maging daan ito ng iyong pagmamahal at pagkakaisa. Ipinapanalangin namin na ang bawat aktibidad at pag-gathering ay maging pagkakataon upang palakasin ang aming pananampalataya at ang aming ugnayan sa isa't isa. Hayaan mong maging tahanan ito ng kapayapaan, kung saan ang bawat isa ay tinatanggap at minamahal. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, ipaalala mo sa amin ang halaga ng pagkakaroon ng mahinahong pag-uusap at pagpapatawad. Sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag at maunawain, nakatuon sa pagbuo at hindi sa pagwasak ng aming mga ugnayan. O Banal na Espiritu, sa aming mga tahanan, kami ay humihiling ng iyong gabay. Naway ang bawat isa sa amin ay maging tagapagtanggol ng kapayapaan, nagsisilbing ilaw sa aming mga pamilya. Sa mga sandaling ang tensyon ay tumataas, tulungan mo kaming maging mapagpasensya at maunawain. Ituro mo sa amin ang kahalagahan ng pakikinig sa isa't isa at ng pagtanggap sa mga pagkukulang ng bawat isa. Sa bawat hapagkainan, naway magpatuloy ang pagkakaunawaan at pag-ibig na nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa bawat miyembro ng pamilya.
Sa aming mga komunidad, naway maging tulay kami sa pagkakaisa at pagkakaintindihan. Ipinapanalangin namin ang mga proyekto at inisyatiba na magdadala ng kaunlaran at kapayapaan. Gabayan mo ang aming mga leader upang ang kanilang mga desisyon ay maging batay sa iyong kalooban at maglingkod sa kapakanan ng nakararami. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang maging mga tagamayapa. Naway ang aming mga hakbang ay magdala ng pag-asa at liwanag sa mga nangangailangan. Huwag tayong matakot na ipahayag ang ating mga pangarap at mga pagnanais, sapagkat alam natin na ang Diyos ay nakikinig at Siya ay may mga plano para sa bawat isa sa atin. Kung may mga katanungan kayo o nais ninyong ibahagi ang inyong mga karanasan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang ating komunidad ay narito upang suportahan ang bawat isa, upang tayo ay maging matatag sa ating pananampalataya, at upang sama-samang lumago sa ating espiritual na paglalakbay. Nais naming marinig ang inyong mga kwento, ang mga pagsubok na inyong nalampasan, at ang mga biyayang inyong natamo. Ang ating mga testimonya ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba at nag-ugnay sa atin bilang isang pamilya sa pananampalataya. Huwag kalimutan i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel. Sa pamamagitan ng inyong suporta, mas marami pa tayong maabot at matulungan ng mga tao sa kanilang paglalakbay sa pananampalataya. Ang mga mensahe ng pag-asa at kapayapaan ay dapat na maiparating sa mas maraming tao at sa tulong ninyo, tayo ay magkakaroon ng pagkakataon na maging ilaw sa madilim na mundo. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala na ang kapayapaan ay hindi lamang isang estado ng kalooban, kundi isang aktibong pagpili. Piliin nating maging mga tagapaghatid ng kapayapaan sa ating mga tahanan, sa ating mga komunidad, at sa ating mga relasyon. Sa bawat pagkakataon, maging daan tayo ng pagkakasundo at pagmamahal. Magsimula tayo sa mga maliliit na hakbang at unti-unti, makikita natin ang malaking pagbabago sa ating paligid. Maraming salamat sa inyong oras at sa pagdalo sa ating devotional na ito. Naway patuloy tayong pagpalain ng Diyos at bigyan ng lakas upang ipagpatuloy ang ating misyon ng pagmamahal at kapayapaan. Hanggang sa muli, naway makasama natin ang banal na Espiritu sa ating mga buhay at patuloy tayong maging inspirasyon sa isa't isa. Mag-ingat kayo at naway maging mapayapa ang inyong mga puso at isipan sa mga darating na araw.